Nag-harvest na ng bunga ng alugbati, Malabar spinach. Ito ay vine spinach. Talagang ito ay, kaya gayon ay ang kategory ng spinach na bagin at na mas superior ang Malabar spinach kaysa do sa spinach na pinakikita natin sa inyo, sapagkat ito ay 3 times ang vitamin A kaysa do sa spinach na itong bagay na ito. At na mas makwan siya ng yung palang 3 times ang vitamin A at ang calcium ay 1.5 times ang taas kaysa spinach. Kaya ito ay hindi lamang kwan, basta gulay. Ito ay malambot, para ding spinach nga naman, no? Titingnan ninyo. Ay, hindi na maganda ang dahon sapagkat 1 year lang siyang mabubuhay o wala pa. Ay kapag bumunga na yan, mamamatay na. At ating iha-harvest. At ang pakikinabangan naman natin ay buto. Sapagkat ang buto ng alugbati o Malabar spinach ay super sustansya. Ito ay pag ating dinyos, ating ininom, gaganda yung ating pag-ihi, gaganda yung ating pagdumi, at ang isang napakatindi dito ay yung anthocyanin. Ito yung aking kamay, oh. Yung kanyang kulay na ito ang siyang kumukontrol para huwag madamage yung ating mga cells at hindi tayo magkakanser. O kung may kanser na ay makontrol yung pag-metastasize ng kanser. Kaya ito ay napakaganda na ating kwan. Ito talaga ay edible mula sa pagiging mura, ganyan, no? Yan, sisimulan yung kainin yan. So ito'y 20 puno lang, ay naku, baka isang linggo ako mag-harvest na rin. Magpapatulong ako sa mga tao, mga tauhan natin dahil napakarami. At na mula dyan, kuwan yan, magiging itim na kagaya niyan. Mature na yan, pwede na yang tumubo. Pwede nang biniin kahit ating hinaharvest, oh. Ang gandang tingnan ng pag na-harvest, oh, parang napakaganda. Oh. At saka yung ganyan. Pag tayo'y mahilig sa mga artificial na kulay, doon tayo nagkakasakit ng malubha, nagkakakanser, diabetes, kung ano-ano pang mga sakit. Ay kapag tayo'y kakain ng natural na kulay, lalo na yung mga matitingkad na kulay, ay talagang kanyan na yumungyong. Ay tingnan nyo ang daming bunga, oh. Isang sanga lang yan.
Sa ulan niyang sobrang kapal na yan. Kahit hinarvest natin yan, may mga nahuhulog kasi habang kami nag-harvest. Pag mag-harvest kayo at inyong hawakan yung talbos, yung vine, at mabilis sapagkat hawak-hawak ninyo yung vine. At saka mahirap lumipas yan. Kagaya nito. Ito'y kuwan na, amin lang itinabi ay bumunga ng napakaganda. Oh. Alam ba niyong ito'y kuwan? Pag sinamahan ng lemon o ng kalamansi, napakasarap na juice. Ako'y nagluto nito at mayroong feeling ko ng kalamansi. At aking tinawag yung ilang kaibigan. Sabi ko, hulaan niyo kung ano. Sabi, Pastor, grapes? Ah, hindi. Tikim uli. Talaga, Pastor, grapes yan eh. Ay, hindi grapes yan eh. Ay, ano, Pastor, yan? Alugbati. <laughs> Nang nilagyan ko nilagyan ni Mami ng kalamansi, ay anong sarap. Ano, ito'y walang lasa kapag gaganyan lang. Wala siyang lasa. I-juice mo, ma'am, pwede mong inumin. Pero walang lasa. Pero pag may honey na o di kaya kahit sugar, tapos ay, ang dami ko, no? Ginawan mo na, pinalamig. Ay, talaga naman kwan eh. Pwedeng pang negosyo na palamig. Pwedeng pang negosyo talaga na palamig ito. Lalo na kung ipaalam ninyo yung kulay ay natural, ay pwedeng pwedeng palamig. Pag palamig, pwedeng hindi na pakuluan. Sapagkat wala naman siyang kwan eh. Lalagay o lemon. Alam niyo, kwan, natuklasan ng aking asawa na yung mga juice ay sumasarap pag hinahaluan ng buko juice. Ay tumitingkad yung kanyang kwan, yung kanyang lasa. Kaya yung aking asawa ay maraming natuklasan yon na hindi ko natuklasan. At sapagkat siya yung tagaluto, siya yung tagatimpla. Nung ako'y nangliligaw pa sa kanya, ay dumadalaw ako sa Bulacan. Ay pinahukay ako ng, ay ube lang ang pangalan, pero medyo puti. Hindi talaga gaanong, parang hindi ube. Sapagkat ang variety ay ube na puti. Ngayon, ay merong alugbati doon sa tabi ng bahay. Nanguha si Mami. Dalaga pa siya noon. Adi, kaya nanonood ako at ako yung nagkukudkod ng ube. Ay inihalo dito.
Nung ginagawa na yung halaya, nung malapit ng maluto, hinaluan ito. Ay naku, napakaganda ng pagkaube. Napakaganda ng pagkaube. Natural na natural. Yung mga gumagawa ng ube ay hindi talaga ube yung ginagawa nila, kundi gabing San Fernando na nilalagyan ng kulay. Sapagkat pag pure ube ay malambot at saka medyo mahal yon. Kaya yung gabing San Fernando ang ginagawa nila at hinahaluan lamang ng kamote para hindi gaanong matigas. Ay ngayon, nilalagyan ng artificial coloring. Ay naku mga taga-subaybay ko, kung ang inyong gagawin na pangkulay ay ito, ay talagang ubing-ubing. Tingnan naman ninyo, oh. <laughs> At ipakikita ko sa inyo sa isang video kung ano ang ginagawa para makuha yung katas na yan. Kasi sa daming yan ay mahirap mapigain pagka ganyan karami. Pero ipakikita ko sa inyo na saglit-saglit lang ay makakatasin niya. Ang isang pinagagamitan nito ay yung gelatin. Bibili kayo ng white gelatin. Pagkatapos ay itong katas nitong ihahalo ninyo, ay di meron na kayong violet na gelatin. Natural na natural ang kulay. Pag ang gusto naman ninyo ay kulay dilaw o kulay pula na mas matindi, di aswiti ang inyong ilagay. Kung gusto naman ninyo ng ibang kulay, di luyan dilaw. Kaya magkakaroon kayo ng tatlong kulay na sa inyong gelatin o sa anumang pagkain. Pwede itong juice, pwedeng isama sa sinaing para yung inyong sinaing ay akala nung iba'y black rice. Kung kayo merong restaurant, merong karinderya, ay di gamitan ninyo yung inyong sinaing nito bago lagyan nyo ng pandan, ay di bagay ang sarap na. Pwede nyong ilagay sa ice candy. Pwede nyong ilagay sa yung bagang itlog na ano ang tawag doon mga kwan? Yung itlog na may gatas na niluluto sa kwan. Yun, pwede nyong kanito. Ito ang inyong gamitin para mayroon namang ibang kulay. At saka sa mga pagluluto ng ginataang gabi, kamote, kung gusto niyo ay magkaroon ng ganitong kulay ay pwede ninyong ihalo. O di kaya, simple-simple lang. Inyong katasin, mansi para masarap yung lasa. Di kaya ilagyan ng buko juice para masarap ang lasa. Alam niyo, parang every 70 years ay nagkakaroon ng matinding kagutom sa buong mundo. At Yung mga palay, mais, hindi nag-aani. Pero kung kayo'y marunong mag-save ng mga buto, kagaya nito, magtanim lang kayo ng isang puno. At pag alam ninyo na magkakagutom kasi ina-announce naman niya, baka may El Niño, baka kung ano-ano mga natural phenomena, ano, ay di magkuha kayo ng mga buto. Buto ng uray, buto ng spinach, buto ng sitaw, sapagkat ito'y magliligtas sa kagutuman. Kasi kung dumarating itong kagutom na wala kang maaani. Pero yung mga seeds na yan, yan ay matagal mamatay. Mga taon ang binibilang bago yan mamatay. Kung yan ay mga binabaon sa abo, para sinasama sa abo yung mga binhi. Kagaya nito, ito'y milyong buto ito. Sapagkat doon sa labas ay marami na, ay dito sa loob ang dami pa, oh. Ang palatandaan na itim na siya at nababago na yung kulay ng tangkay. Medyo dumidilaw na, mature na yan. Pagka tama itong pagka-preserve, ay di mayroon kayong gulay, sapagkat ito'y hindi maarte kahit disyerto, kahit na talagang malapit sa tubig, ay pwede siyang lumago, pwede siyang mabuhay at nabibigyan pagkain sa buong mundo. Biro-biruin mo na ito na ito, ay di makakabili na kayo sa akin sa Shopee. Itong ganitong kan. At alam nyo, yung lahat ng mga mabunga o mabuto, kagaya ng sili, okra, masustansya yung kanilang mga buto, kagaya ng malunggay. Ang buto ng malunggay ay super sustansya, super gamot. At ganito rin ang ito, pagka meron kayong sugat, ay hindi pangit niya na galis, yung papahiran yan. Sapagkat mayaman siya sa antioxidant. Kung may pigsa, lagi inyong papahiran para madaling mahinog yung kung bago pa lang nagsisimulang sumasakit, ay baka hindi na matuloy maging pigsa. Maging ito'y dahon, Pwede kang pumasok sa opisina na yung sakit ng ulo mo'y mawawala. Basta yun ay dudurog-durugin mo, paggulungan mo ng baso at ilalagay mo sa noo. Di lamang ay pagtitinginan ka ng mga kaopisina mo. Pag ikaw ay nakasakay sa bus at mayroon kang tapal dyan, eh baka ikay pagtawanan at maging viral ka pa sa TikTok. Pero ito talaga ay yung mga dahon nito nakakakontrol ng sakit ng ulo. Migraine man yan, o ikaw man ay stress, sumasakit, mainit yung ulo mo, tinatapalon. Itong dahon na ito ay nagpapalamig. Gayon din ang bunga. Di lamang itong bunga, pag itong ginamit ninyo, ay didikit yan sa balat hanggang sa damit. Alam ba niyo ito, natural na kulay. Ang mundo kasi ay kwan, naghahanap ngayon ng natural na kulay. At ang nagagamit na natural ay itong turmeric, aswete, at itong alugbati. Nakukuhaan ito ng natural na kulay. Yun naman bulaklak, yung blue ternate, ay nakita nila na ang isang buto, isang prutas o dahon na napakatingkad ng kulay, o matingkad yung katas, ay super bisa na ating kwan. Kaya ito ganyan mo, kwan yan. Talagang makatas yan. Pag mayroon juicer, pag ginayon niya na tulo yung katas na napakatindi na pwede mong patuyuin siguro. Kapag gagawin powder ay ihahalo nyo sa arena. Bibili kayo ng arena, kung cassava flour man yan, pagkatapos ay ihahalo ninyo yung ganyang mga katas para inyong ma-preserve na wala kayong gagamitin itong preservative. Ano pati itong aking kuwan na ito ay talagang sobrang dami, oh. Na ay marami dito sa ilalim ay marami, marami din. Ay ito pala dapat ang balag ay makitid lang. Ganito lang, oh, ang balag. Pag gayon, kaya gumapang ng mahirapan ako manguha. Ay isusuot ko yung aking ulo. Bigyan doon ka sa kaya ang aking ginawa para makuha itong nasa gitna, ay di sinuot ko itong aking ulo dito. Sapagkat lumaylay na itong tamsi, sobrang bigat. Kaya ang katawan niya, oh, sobrang laki, oh. Laking-laki.
Eh, kaya sasangay ng daming-dami yan, oh. May mga hilaw pa siyang bunga. At tuloy-tuloy pa yung kanyang pagbulaklak sa bandang dulo. Mas magandang bumunga siya kapag summer. Ito yung bunga niya sa panahon ng tag-init. Kaya pag kayo magtatanim ito, huwag niyong paakyatin sa kahoy, mahirapan kayo magkuha ng kwan. Pwedeng lagyan naman ng net at intayin lumaglag. Ay ito'y summer na. Kaya i-stock namin ito. At kung kayo'y interesadong pati yung pagbibilad, ipakikita ko sa inyo kung paano. Kaya napakabunga nitong aming alugbati na ito. At talaga namang nakakatuwa. Tayo talagang pinagpala sa mga alugbating ito. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness si Pastor Vitto. Pwede nang pagbilaran yung isa doon, ano?
Tama.